Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin.
Nainis si Jack dito na nagsabing, pumayag na akong bilhin ang Blood Tear Jade na yan sa halagang limang daan million dollars, M S Young. Yun ay ang isang daan at limampu million dollars mo. Nagmukhang walang narinig si Yvonne, at tumingin ng matalim kay Leo habang sinasabing, kukunin ko na ang Jade, M R White. Kahit na mas mababa ang aking presyo, kailangan mo pa rin itong ibenta sa akin. At kailangan mo ring maging totoo sa mga sinasabi mo, hindi ba? Tumango naman ang mga sumasangayon na mayari ng ibang mga antique store. Oo nga, first come, first serve. Kailangan mong sundin ang mga rules, bata. Nasa gitna pa kayo ng negosasyon ni M S Young. Hindi tama ang gusto mong pagbebenta nito sa iba. Kumampi sa panig ni Yvonne ang mga mayari ng ibang mga antique store. Dahil una sa lahat, hindi na kailangan pang sabihin na kilala ang pamilya Young sa antique industry. Kaya dapat lang na gumawa ang lahat ng papasok sa industriyang ito ng paraan para mapalapit sa mga Young. Hindi bale na. Mukhang na-pressure ng mga ito si Leo na napabuntong hininga sa kanyang sarili. Humingi ito ng tawad kay Jack, pasensya na sir. Pero hindi ko ito maibebenta sa inyo kahit na nag-offer kayo ng limang daan million dollars. Kailangan ko na po itong ibenta kay M S Young. Dito na lumingon si Leo kay Yvonne at tumango. Hindi naman ako gahamang tao. Kaya dahil gustong gusto mo na itong kunin sa halagang isang daan at limampu milyon, ibebenta ko na ito sa iyo. Paninindigan ko ang mga sinabi ko kanina. Hay, hindi ko inakalang isa ka palang lalaking may integridad, nag-offer na ako sa iyo ng limang daan million dollars pero nagawa mo pa rin akong tanggihan para rito. Nagsara ng husto ang mga labi ng nalulungkot na si Jack at sinabing, hindi bababa sa isang bilyon ang halaga ng kayamanang iyan. Sinuwerte kang kumita ng malaki sa pagkakataong ito. At matapos magsalita, miserable niyang iniling ang kanyang ulo. Sa mga sandaling ito, nasabik ng husto si Yvonne. Mabilis niyang inutusan si Peter na nasa kanyang tabi, dalian mo nang ayusin ang pagbabayad natin kay M R White. Tumango naman dito si Peter na magsisimula ng magtanong ng bank details ni Leo para ihanda ang kanilang payment. Hahaha, nakakatawa talaga ito. Nang biglang sumabog sa katatawa ang nanonood sa kanilang si Daryl. Haha, nakakatawa talaga ang ginawang pag-arte nina Jake at Leo. Nang makaramdam ng kahihiyan sa tawang ginawa ni Daryl, kumunot ang mga kilay ni Leo at sinabing, anong tinatawa-tawa mo riyan? Kasabay nito ang pagtaas ng mga kilay ni Yvonne, habang nakatingin gamit ang mga matang punong-puno ng mga katanungan. Tumitig si Daryl sa jade pendant na nakalagay sa box at nakangiting sinabi na, hindi ba nakakatawang makakita ng mga taong nag-aagawan para sa isang pekeng produkto? Habang nagsasalita, isinend na ni Daryl ang message na ginawa niya kanina.
Ipinadala niya ang text message na ito sa team leader ng criminal investigation na si Megan Castello. Nang maaaresto noon si Ashton matapos mang-hostage ng ilang tao, inutusan ni Megan si Daryl na sumunod sa kanila para magbigay ng statement. Pero hindi ito magagawa ni Daryl sa mga sandaling ito, kaya iniwan ng pulis ang kanyang contact details kay Daryl. Sinubukang dayain ni Leo at Jack si Yvonne sa kanyang harapan, kaya siguradong hindi ito palalampasin ni Daryl. Kailangan nating malaman sobrang galing sa pag-arte ng dalawang ito dahil nagawa rin nilang lokohin maging ang iba pang mga mayari ng antique store na nakikinig sa usapan ni Yvonne at Leo, pero maging si Yvonne ay nagawa nitong paniwalain. Pero sa mga sandaling ito, natigilan ang lahat ng mga taong nasa loob ng antique store ng mga Young. Sinabi ng lalaking ito na peke ang Blood Tear Jade na ibinebenta ng binatang yon. Anong problema ng lalaking iyan? Alam ng karamihan sa mga mayari ng kani-kanilang mga antique store na orihinal ang hawak na jade ni Leo, pero nagawa pa ring sabihin ng lalaking ito na peke yun. Si Leo ang unang nag-react at nanlalamig na sumagot ng, bigla akong nagka-interes sa mga sinabi mo. Pero ito ang kayamanan ng aming pamilya na ipinasa ng mga naunang henerasyon sa amin. Kaya paano mo nagawang sabihin na peke ito? Sino ka ba? Nagising na rin sa kani-kanilang mga diwa ang lahat sa mga sandaling ito. Tumingin ang isa sa mga mayari ng mga antique store kay Daryl at sinabing, "Hoy, hindi ba't ikaw ang nakikitirang manugang ng pamilya Lindon?" Haha! Nagising ang isipan ng lahat sa narinig nilang iyon. Hindi nagtagal ay naisip na ng mga mayari ng iba't ibang antique store na si Daryl nga ang lalaking ito. Oh, oh nga no. Nagkaroon ng usap-usapang paupo-upo lang daw ang lalaking ito sa kanilang tahanan araw-araw habang sinisipsip ang kayamanan ng kanyang asawa. Nagsimula ng pagsismisan ng lahat si Daryl. Tumawa naman ang mayari ng katabing antique store na si M R Larly kay Daryl at sinabing, "Hoy manugang ng pamilya Lindon, paano mo nagawang sabihin na peke ang Blood Tear Jade na yan? Mukhang wala ka talagang alam sa pagsusuri ng mga antike, tama?" Agad na natawa ang lahat matapos marinig ang sinabing ito ni M R Larly. Hahaha, siya ang pinakawalang kwentang lalaki sa buong Donghai City pero nagawa niyang mangialam sa pagsusuri ng mga antike. Mukhang nandito lang siya para magpapansin. Hindi niyo naman kailangan pang i-memorize yan. Hindi na siya na-appreciate ng pamilya Lindon, kaya naririto siya para makakuha ng kahit kaunting dignidad para sa kanyang sarili. Pero nasa maling lugar ka, bata. Ito ang Pearl Pavilion, kaya huwag mo nang pagmukhaing tanga ang iyong sarili sa harap naming lahat.
Agad na sumabog sa katatawa ang ilan sa mga mayari ng iba pang mga antique store sa city habang napapakagat naman sa kanyang labi ng husto si Yvonne. Tahimik niyang tiningnan si Daryl habang nakakaramdam ng pagkabagabag dito. Tumutugma ang kulay, materyales at pagkakagawa ng Blood Tear Jade na ito sa mga impormasyong nakalap niya noon tungkol dito. Kaya bakit niya nagawang sabihin na isa itong peke? Inisip ni Yvonne na hindi si Daryl ang taong kagaya ng iniisip ng mga taong nasa kanyang paligid. Pero normal lang din na isipin ng lahat na isa siyang walang kwentang tao, dahil ito rin ang ipinapakita niya sa lahat noon, kaya natural lang din na kainisan siya ng lahat na nag-isip na wala siyang alam sa mga antike, at nagkukunwari lang na may alam dito. Sa mga sandaling ito, tumingin sina Leo at Jack sa isa't isa at ngumiti. Kanina pa nila inisip ang naging background ni Daryl, pero alam na nila ngayon na isa lang itong manugang na minamaliit ng lahat. Buwisit! Tinakot sila ng mga sinabi niyang ito. Pagkatapos nito, nagrebat si Leo na para bang sinisiraan ni Daryl ang kanyang pagkatao, sinabi na ng babaeng boss ng Pearl Pavilion at ng iba pang mga mayari ng kani-kanilang mga antique store na isa itong orihinal na item. Kilala na pagdating sa pagsusuri ng mga antike ang mga ito. At tanging ikaw lang ang nakapagsabi na isa itong peke. Kaya kung hindi ka makakapagbigay ng kapanipaniwalang paliwanag para suportahan ang mga sinabi mong iyan, ire-report na kita sa pulis para kasuhan tungkol sa pangingialam mo sa palitan ng dalawang parties. Oh. Nagpapanggap ang isang magnanakaw na isa pa siyang uri ng magnanakaw, siguradong paganda ng paganda ang nagiging acting nila sa mga sandaling ito. Habang nakatingin sa seryosong mukha ni Leo, muling tumawa si Daryl. Kinuha nito ang Blood Tear Jade na nasa box, pinisil ang mga ito gamit ang kanyang kamay at dahan-dahang sinabi na, nabubuo ang isang Blood Tear Jade sa dugo ng taong dumadaloy sa loob ng jade na gumagawa ng hugis luhang marka sa loob nito, kaya ito tinawag sa pangalang iyon. Kasama rito, ang magiging kasalukuyang itsura ng jade na nakadepende sa materyales na ginamit sa jade at iba't ibang mga epekto mula sa oras at sa lugar kung saan ito na-exposed, kaya masyadong mahirap ang paggawa sa Blood Tear Jade, kaya itinuturing itong rare ng mga nangungulekta ng antike. Pero ang isang ito na dinala mo rito, kahit na mayroon itong mga marka ng luha, hindi naman ito natural na nabuo sa loob ng jade. Mahahalatang sinadya itong hinulma ng mga taong gumawa nito. Maliban sa mga marka ng luha nito, ang materyales ng dinala mong jade, kahit na maganda ang kalidad nito na mayroon ding nakaukit na mga marka sa labas na bahagi ng bawat jade, hindi ito nagmula sa Eastern Jin Dynasty. At mukhang kagagawa-gawa lang din ito. Habang nagsasalita, itinaas ni Daryl ang jade, tiningnan ito ng husto at tumango, mayroon pa nga itong moistness sa paligid. Kaya kung tama ang hinala ko, para magmukha itong nagmula noong unang panahon, inilibing mo ito sa ilalim ng lupa ng isang taon o higit pa.
Matapos magsalita, ibinato ni Daryl ang pendant na gawa sa jade pabalik sa kinalalagyan nitong box at nakangiting sinaib na, kaya isa lang ito sa mga bagong imitation ng orihinal na jade. Isa ring kalokohan kung sasabihin mong nagmula pa ito sa Eastern Jin Dynasty. Bang! Hindi naging malakas ang boses ni Daryl, pero sa mga sandaling ito, malinaw at malakas ang pagkakarinig ng lahat sa mga sinabi niyang ito. Bigla ring natigilan ang ilan sa mga nagmamayari ng kani-kanilang mga antique store sa kanilang kinatatayuan. May sense ang mga sinabi ng binatang ito. Ang ibig ba nitong sabihin ay peke talaga ang piraso ng Blood Tear Jade na nasa kanilang harapan? At nagkamali rin sila sa kanilang pagsusuri rito. Sa totoo lang, ilan lang sa mga mayari ng kani-kanilang mga antique store ang nakarinig tungkol sa totoong Blood Tear Jade. At wala pang kahit isa sa kanilang nakakita na ng isang orihinal na piraso nito noon, kaya agad silang nagkaroon ng pagtataka sa kanilang sarili habang tahimik na nakatayo sa loob ng Pearl Pavilion. Kuminang ang mga mata ni Yvonne habang nakatingin ng husto kay Daryl. Nakaramdam ito ng matinding emosyon sa kanyang puso. Alam din niya ang tungkol sa mga bagay na sinabi ni Daryl, pero, pero mas malinaw niyang naipakita ang mga ito sa kanilang lahat. Saan ba niya natutunan ang lahat ng ito? Sa mga sandaling ito, hindi na nakapagpigil pa sa kanyang sarili ang namumulang si Leo, na nalamig itong ngumisi at nagsabing masyadong kapanipaniwala ang pagpapaliwanag na ginawa mo, pero tatanungin kita, dahil masyado ka na rin namang maraming nasabi tungkol dito, mayroon ka bang kahit na anong ebidensya na magpapatunay sa mga sinabi mo? Exactly. Matapos ng mahabang pagpapaliwanag ni Daryl, ito na ang oras para magpakita siya ng isang solid na ebidensyang susuporta sa lahat ng kanyang sinabi. Nakatitig sa mga sandaling ito ang ilan sa mga mayari ng mga antique store, kasama ang may-ari ng Pearl Pavilion na si Yvonne kay Daryl. Nakaramdam si Yvonne ng matinding emosyon at nerbiyos sa mga nangyayari. Nakaramdam siya ng matinding emosyon dahil sa sandaling makapagbigay si Daryl ng isang matibay na ebidensya na makapagsasabing peke nga ang jade na nasa kanyang harapan, malaki ang makukuha niyang karanasan at kaalaman mula sa pangyayaring ito ngayong araw. At nerbiyos dahil sa sandaling masigurado nilang peke ang Blood Tear Jade na ito, makukumpirma na rin nilang lahat na naloko nga siya ni Leo, at siguradong magdadala siya ng kahihiyan sa kanyang pamilya. Kailangan nating malaman na ilang henerasyon nang nasa antique industry ang pamilya Yang. Kaya sa sandaling malaman ng lahat ng isa siyang Yang, dapat lang asahan ng kahit na sino na wala nang sino man ang mas hihigit sa kanyang kaalaman sa buong Donghai City pagdating sa mga antike. Gusto mo ng ebidensya? Tumingin si Daryl kay Leo, ngumiti siya at sinabing, simple lang naman ang ebidensyang ipapakita ko. Sa natural na nabuong Blood Tear Jade, dahil sa tagal ng panahon, magmumukhang hamog na lang ang dugong nabuo sa loob ng jade.
Kung ikukumpara sa Blood Tear Jade na sinubukang gayahin ng mga tao, dahil sa maiksing panahon mula noong ginawa nito, kahit na nagawa nitong makuha ang hugis ng luha sa loob ng jade, sa sandaling gamitan natin ito ng isang espesyal na magnifier, makikita natin na mayroon itong maliliit na patak ng dugo sa loob. Ito ay dahil hindi pa tuluyang nadidissolve ang sariwang dugo na ginamit sa paggawa nito. Habang nagsasalita si Daryl, naglabas na ang store manager na si Peter ng isang espesyal na magnifier na dinisenyo para sa lang sa pagsusuri ng mga antikes. Tiningnan ito ni Peter na nagsusurpresang nagsalita ng mayroon ngang mamaliliit na patak ng sariwang dugo sa loob nito. Agad siyang pinaligiran ng mga mayari ng ibang mga antique store sa Donghai City maging ni Yvonne na hindi na nakapagpigil sa kanyang sarili at naglakad gamit ang kanyang stiletos. Ikaw. Matapos ipakita ni Daryl ang ebidensya, namula ang mukha ni Leo habang galit na nakatitig kay Daryl, itinuro siya nito pero hindi na ito makapagsalita pa ng kahit na ano. Maririnig na rin sa mga sandaling ito ang tunog mula sa sirena ng mga paparating na pulis. May tumawag na sa inyo ng pulis. Dito na nanlamig ang mga pawis ni Leo na agad nagsimula sa pagtakbo. Gusto mong tumakas? Pigilan niyo siya! Nagreact ang ilan sa mga mayari ng mga antique store na sumigaw kay Leo. Narinig naman ng ibang mga empleyado ng antique store ni na Yvonne ang pagsigaw ng mga ito at agad na pinigilan si Leo at pinadapa ng mahigpit sa sahig. Habang si Jack na nagkunwari na isa rin sa mga nabiktima ay mabilis na nagsabing, "Buwisit, peke nga ito. Muntik na akong mawalan ng limang daan million dollars dahil sa hayop na ito." Tumakbo siya palapit kay Leo at dinuraan ito bago sinimulan ang kanyang panenermon hanggang sa maisip na niyang umalis. Pero nang tumalikod siya para umalis sa Pearl Pavilion, isang katawan ang tumakbo ng mabilis papunta sa kanyang harapan para harangin ang kanyang pag-alis. Ito ay walang iba kundi si Daryl. "Buwisit ka, ano bang problema mo? Bakit mo ako hinaharang?" Galit na sinabi ni Jack. Agad namang nagsilapit ang lahat para panoorin sila. Nakangiting nagsalita si Daryl habang nakatingin kay Jack, "Hindi mo magagawang iwanan ang partner mo rito na maaresto ng mga pulis, hindi ba?" Nagberde ang mukha ni Jack na nagsabing, "Ano ang ibig mong sabihin? Tigilan mo na yan. Hindi mo na kailangan pang magkunwari. Mas mabuti pa sa inyong maging artista na lang sa galing niyong umarte. Sino ba ang gustong maging manloloko, hindi ba?" Habang nakatingin kay Jack na ayaw pang umamin sa kanyang kasalanan, napabuntong hininga na lang ang umiling na si Daryl. Hindi na nagaksaya pa ng oras si Jack. Maglalakad and asana siya sa tabi ni Daryl para tumakbo nang makita niyang nailok na ni Daryl ang kanyang mga braso. Sa mga sandaling ito, naramdaman na lang ni Jack na parang bisyo ang mga kamay ni Daryl. Hindi niya magawang pakawalan ang kanyang sarili kahit gaano pa niya piliting makawala mula rito. Nagpapanik na umikot ang mga mata ng ninenerbiyos na si Jack sa lahat bago simulang sermonan si Daryl.
May problema ka ba sa pag-iisip, hayop ka? Sinubukan niya rin akong lokohin kanina, kaya paano ako magiging kasabwat ng binatang yan? Kasama niyo rin ako sa mga napaniwala niya kanina. Masyadong naging mabilis ang mga pangyayari para kay Yvonne, kaya hindi na siya nakapag-react habang hindi makagalaw sa kanyang kinatatayuan. Dito lang naglakad papasok si Megan, kasama ng ilan pang mga pulis. Hindi nakasuot ng kanyang uniforme si Megan noong araw na yon, pero mukha pa rin siyang kagalang-galang. Ipinakita ng masikip niyang mga jeans ang magandang hubog ng kanyang katawan. Naglakad siya papunta kay Daryl at nagtanong ng, isa rin ba siya sa mga manloloko? Hindi na hinayaan pa ni Jack na makapagsalita si Daryl kaya agad itong nagmakaawa sa pulis, maniwala po sana kayo sa akin ma'am. Nandito lang po ako para mamili ng mga antike at isa rin sa mga nabiktima ng lalaking iyon. Pero hinarang ako ng isang ito ng walang dahilan, tulungan mo po ako. Dito na lumapit ang ilan sa mga mayari ng mga antique store para maging saksi. Oo nga, nandito lang si M R Trevor para mamili ng mga antike. Naging saksi kami rito. Hoy manugang ng pamilya Lindon, ano na naman iyang ginagawa mo? Kahit na sinuwerte kang makita na peke ang jade na yon, wala ka pa rin karapatan na mag-akusa sa ibang tao. Natawa lang dito si Daryl. Isa nga talaga kayong grupo ng mga mangmang na lalaki. Mahahalata namang magkasabwat sina Jack at Leo kanina. Pero ngayong nahuli na si Leo, hindi pa rin nila nakita na kasabwat nito ang nagkukunwaring mayaman na si Jack. Pero hindi na nakapagsalita si Daryl dahil maging si Megan ay naniwala kay Jack at sa sinasabi ng ilan sa mga mayari ng antique store. Sa mga sandaling ito, kumunot ang mga kilay ni Megan at nagsalita kay Daryl, hindi mo siya pwedeng akusahan Daryl. Pakawalan mo na siya. Dito na nakahinga ng maluwag si Jack na nagpakita ng isang nanlalamig na ngiti kay Daryl bago sabihin. Narinig mo ba yon? May mga business meeting pa akong pupuntahan bukas. Ikaw ba ang sasalo ng lahat sa sandaling hindi ako makapunta sa mga yon? Hi! Napabuntong hininga na lang si Daryl matapos marinig ang mga salitang iyon mula kay Megan. Sa sandaling pakawalan niya si Jack, siguradong hahanap ito ng paraan para makawala rin si Leo. At siguradong manloloko na naman ang dalawang ito sa ibang lugar. Tama na ito, hindi na niya dapat pang isipin ang tungkol sa gustong gawin ng mga ito at mag-focus na lamang sa mga kinakailangan niyang gawin. Nainis dito si Daryl nang sisimulan na sana niyang luwagan ang kanyang pagkakahawak kay Jack nang biglang kumunot ang kanyang mga kilay. Ano bang problema sa mukha ni Jack? Rip! Dito na mabilis na pinunit at inalis ni Daryl ang isang bagay na nakadikit sa mukha ni Jack. Isa itong maskara. Arf! Napabuntong hininga ang lahat nang makita nila ang totoong mukha ni Jack. Hindi ito dahil sa kung gaano naging nakakatakot ang totoong mukha ni Jack, pero ito ay dahil sa laki ng ipinagbago ng totoo niyang mukha sa tapat niyang mukha na ipinakya nito sa lahat kanina. Ikaw yan, agad na nakita ni Megan ang totoong mukha ni Jack.
Agad niyang nakilala ang lalaking iyon. Sa totoo lang, kilala ng bawat isa sa presinto si Jack. Isa siyang suspect sa isang antique fraud case noong nakaraang taon. Dalian niyong tingnan ang totoong mukha ni Leo. Siguradong nakasuot din ito ng isang mask. Nasabik dito ng husto si Megan.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.